Ah.
Yeah. Busin ko muna to.
Daanan na lang yan.
Kala ko dun dadaan sa kabila. Pababa.
Tara na. Ang lawak pala nito. Malayo pa? First time umakyat ng bundok. Mahirap na ano, nakaka-excite. Pero masarap pakiramdam. Pagpapawisan ka talaga dito ng husto. <laughs> Ay. Ayun, kinakain, oh.
Hindi kinakain yan.
Lawin daw yan eh. Yung huli. Huli. Ha? Ano yon?
Agila.
Asan? Aray ko.
Huwag mo videoan, Ma.
Ha?
Huwag mo videoan.
Bakit?
Bawal yun eh.
Hindi mo na huhulihin.
At bawal yun.
Hindi. Hindi mo na hulihin. Aray ko. Sandro.
Wala na. Kapansin, bumaba na. Ayun o. Lumipat ng pwesto.
Ang dami. Ayun pala yung humuhuni.
Oo.
Yun pala yan.
Naghahanap ng daga yan.
Bakit daga kinakain yan?
Oo. Kahit ano. Maski unggoy.
Unggoy?
Oo.
Ba't kakainin yung unggoy? Mas malaki sa kanya ang unggoy, di ba?
Kinakain nila yun.
Ay! Uy, may saging. Uy, may saging, oh. Yan, kukuprahin. Ito. Ang dami. Ipunin pa yan, Rick. Yun ay ni gabos. Sa inda. Tapos,
Bunutan.
Saro-saro.
Iyo.
Itak ang gamit.
Kalawat, ano, terno, gamiton. Bunutan.
Arog kaito.
Iyo.